Ibang e-bike ang tinest drive natin mga ka-wonder. Maganda to kasi naka-solar panel. Papakita ko sa inyo. Test drive. Ayan o. Four wheels din pala ito. Ayan o. Four wheels. Harap. Ayan. Pero maliit siya dito. Pag yung driver's seat, siya lang talaga makakaupo. Tapos solar na ito. Ayan o. Ayan, malayo na mararating mo dito. Ano, pag namalengke ka. <laughs> Magandang klase din, solar. Sa Cebu pa kinuha to eh. Yan yung likod niya.
Ah.
Ay. Balik ka, balik ka. <laughs> Mainit, mainit. Contrast sa ano, sa ayan, naka-solar na. Stig. Para sa mga nagtatanong, ano ba yung brand nito?
Uh, Eastern Volt.
Saan?
V O E L Eastern Volt.
Eastern Volt. Ah, ito.
V O.
Yan, Eastern Volt.